Ganito ang mundo ko mga kabagkat. Kung nakikita nyo, naliligo ako dyan. Oo, naliligo ako dyan. Gusto ko kasi, pag nagsuot ako ng pantalon, gusto ko yung gusot. Sobrang gusot. Mas gusto ko yun. Napaka-komportable ko pag gusot yung one, pantalon ko. Kaya ayan, naliligo ako dyan mga kabagkat. Medyo matagal ako maligo dyan mga kabagkat. Ayan, natapos na ako maligo mga kabagkat. I-flex ko na yung pantalon ko, siyempre. Oo. Kahit papano nagusot lang ng kaunti, di ba mga kabagkat?
So nice.
Eh, tutupin na natin. Pagkatapos, ayan, nagsasampay na ako kung nakikita nyo mga kabagkat. Nagsasampay na ako dyan mga kabagkat. Kasi, ang sarap kanina ng gising ko mga kabagkat. Ako lang ang gising kanina at ngayon, habang nagsasampay ako, ako lang naman ang tulog dyan. Ganyan ang mundo ko mga kabagkat. Ayan, naglagay ako ng kwan, kaunting pampabaho. Gusto ko kasi mabaho yung damit ko mga kabagkat. Kaya ayan, naglagay ako ng kaunti. Pang uh, five scoops. Okay na yan. Mabaho na yan. Eto, eh, kwan ko na muna mga kabagkat para tumalab talaga yung kwan, pampabaho na kwan, amoy. And heto, plaplantsa na ako dyan mga kabagkat. Mm.
Ito yung kan, sinampay ko kanina. Ngayon, ibabad ko na. Diba? Oh, yan yung mga kan, sinampay ko kanina. Nakababad na rin, oh. Ang ganda ng kwan ngayon mga kabagkat, oh. Diba? Kaya maganda magbabad ngayon.
Oh yes.
Ang ganda ng sikat ng araw. Ayan mga kabagkat, nakababad na lahat. Sa wakas mga kabagkat, gigising na ulit ako. I hope wala kayong natutunan mga kabagkat.